<clears throat> Alam niyo, isa sa problema nating mga Pilipino, no? Maybe hindi lang Pilipino, maraming tao sa mundo, is yung pagiging madrama. No? Pagiging madrama sa point na hindi ka na nga nakatapos, wala kang mayamang pamilya, wala kang koneksyon, wala ka lahat. Diba? Ang meron ka lang yung sarili mo. So ano dapat mong gawin? Umiyak, magdrama, mag-inarte, mag-self-pity sa kwarto. Wala kang kwarto. <laughs> Ang dapat mong gawin, kausapin mo unang-una yung sarili mo. No? Ano ba yung pwede kong improve sa sarili ko? Ano ba yung pwede kong gawin? Ano ba yung pwede kong idagdag? Ano ba yung pwede kong matutunan? Di ba? Dapat kasi nag-iisip tayo. Hindi yung puro arte tayo ng arte. Napaka-arte mo. May nagsabi na ba sa inyo, napaka-arte mo? Di ba? So, sa sobrang arte mo, hindi mo na makita, ikaw na ang may pagkakamali. Yan yung number one na problema natin. Yung masyado tayong emosyonal. Masyado tayong nagre-rely sa mga emosyon natin. Hanggang dito lang ang natapos ko. Grade 3 lang ang natapos ko. Hindi ako magaling. Hindi kami mayaman. Hanggang dito lang ako. Alam mo na nga na, yun na nga ang sitwasyon mo. Alam niyo ang dapat mong gawin pagka ganyan ang sitwasyon mo, nahihirapan ka sa buhay, mabigat yung sitwasyon mo. Tulungan mo yung sarili mo na matuto. Tulungan mo yung sarili mo na dumiskarte. Tulungan mo yung sarili mo makahanap ng mga kaibigan na mag-i-encourage sa'yo. Hindi yung iyak ka ng iyak. Walang mangyayari sa buhay mo kung ganyan lang ang aatupagin. Humingi ka ng tulong sa Diyos. Lord, kailangan ko ng tulong mo. Tulungan mo ako na magkaroon ng mga kaibigan na kahit wala ako, tanggap ako. Mga kaibigan na i-encourage ako. Mga kaibigan na tutulungan ako, tuturuan ako. Hindi yung iyak ka ng iyak. Ano naman yan?